Sige guys, papasukin natin. Wow. Tabi, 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 tabi. Nakakatakot naman to. Tingnan nyo guys, oh. Nandito tayo sa ilalim ng kawayan. Grabe, nakakatakot ang ano nito. Guys. Sige guys, may mga tao. May mga tao. Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. So, ngayong araw na ito, mga idol, meron akong special na lakad, no. So, meron akong hahanapin kasi merong humihingi ng tulong. Meron daw dalawang bata na nawala. So, dito sa ilog, yung sabi ng ina niya, nanguha daw sila ng ano, yung mauulam dito sa ilog. Kaso dalawang araw na hindi nakabalik yung anak nila, yung dalawang bata. So ngayon hahanapin ko dito. Sana may makita tayo, no? Makita natin yung dalawang bata. Baka naligaw lang sila dito sa ilog. So ako lang mag-isa ngayon kasi mayroong trabaho yung kasama ko, si Idol Dongs. The 69, mayroon siyang trabaho na sa kasi Idol Jeff. So hanapin ko mag-isa dito. At sana lang may makita tayo para mabalik na natin sa kanyang magulang yung dalawang bata. So magpinsan yung dalawang bata, mga idol. Ano daw, manguha daw sila ng mauulam dito sa ilog na to. So tara mga idol, hanapin natin, no, dito sa ilog. Sana mahanap natin. So tara, let's go. So yun guys, dito sa ilog na to, dito sila pumupunta. Dito. So napaka-creepy naman tong area na to. So humingi ng tulong yung ano, yung ina nila. Saka meron ding naghahanap doon sa ano, doon sa kabila nito. So dito tayo. Naghiwa-hiwalay kasi kami. Yung iba doon sa bundok, yung mga tanod, yung mga rescuer. So yun guys, merong ano dito, buto ng kamansi. Yan guys. Masarap tong kainin. Yan o. Hindi kaya sila yung kumuha nito. Yan o. Medyo ano na to. Nasa 2 days na ata to.
Susubukan natin hanapin dito. So, ang pangalan ng bata ay si Janjan at saka si Cloyd. Si Janjan at si Cloyd. Magpinsan sila. Nawala sila dito sa ilog na to. So, nasan kaya yung dalawang bata na yun? Tingnan nyo guys, parang mayroong ano, mayroong lagusan oh. Nakakamangha naman to. Ano kayang ibig sabihin nito? Tingnan guys, papasukin natin. Wow. Tabi, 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 tabi. Nakakatakot naman to. Tingnan nyo guys, oh. Nandito tayo sa ilalim ng kawayan. Grabe, nakakatakot ang ano nito. Oh, yan guys, oh, merong ano, palatandaan. Patungo dun. Saan guys, patungo dun? Baka may ano to, pabalik. So, baka bumalik siya. Yan, patungo dun. Meron namang naghanap dun. Dun at saka dito tayo. Yan guys, umaambon na oh. Kawawang bata, naligaw yata. Hindi na nakauwi sa kanila.
Oh, ang dami pa dito oh. Meron sila talaga yung may gawa nito. Yan guys, ganito yan. Ito yun oh. Yan yung kinukuha. Masarap yan. Lagi akong nangunguha ng ganyan. Ito, oh. At saka, oh, meron pa dito oh. Ito ganito kasi yan. Napakasarap nitong kainin. Ito. Ito buto ng kamansi. Ito oh. Malapit nang makuha yung panit niya. Yung balat niya. Yan guys. Oh. Ito yun. Lulutuin to. Napakasarap nito. Yan. Yun oh. Binalatan na. So sana kaya sila. At saka ang dami pala dito oh. Ayan guys, meron namang yapak patungo dito. Ayun guys, merong daanan pala dito oh. Susubukan natin ano, pasukin tong daanan na to. Ang daming mga yapak dito. Guys, may manok. Ayun guys, may bahay. Ayun oh. Subukan natin magtanong doon sa bahay na yan. Baka nandyan lang yung dalawang bata. Yan oh, may bahay. Subukan natin puntahan. Baka hindi pinapauwi. Ang baho. Amoy langsa. So yun guys, amoy langsa.
Yan yung sa may bahay sa taas. Oh, may mga manok pa oh. Yun sa taas. Amoy langsa talaga. So, andun yung bahay, oh. Guys. Sige, may mga tao. Mga tao. Sige, guys, oh. Sige, guys, marami sila. Yun, oh. So yun, guys, ano yung ginagawa nila? So, tago muna tayo dito. So yun, guys, ano yung ginagawa nila? So yun, guys, parang may tao na binabalatan. Yun sa Manila ng tao. So yun, guys, binabalatan yung tao. Guys, nakita tayo. Takbo! So yun, guys, andun yung mga tao. Andun yung mga tao na sumusunod sa akin. Yun. Yun, guys, may lumang ano dito, lumang bahay na napuntahan ko. Dito muna akong tatago. Grabe ang napuno ko kuan. Puno ako ng damo.
So yun guys, nandun sila. Buti hindi nila ako naabutan. So magtatago muna ako dito sa puno ng dalawang kahoy para hindi nila ako makita. So yun guys, andito ako ngayon sa puno ng dalawang malaking kahoy. Yan. Nagtago ako dito kasi hinahabol ako ng mga kalalakihan, mga may dalang baril. So yun guys, hinahanap ko kasi yung dalawang bata na nawala doon sa ilog. Tapos doon sa unahan may nakita akong grupo ng mga kalalakihan. At saka meron din silang mga biktima. So yun guys, hindi ko alam kung anong klase mga tao sila. May dala silang baril. Red power na baril. So sana makaligtas tayo doon sa mga humahabol sa atin. Nandun sila humanap sa atin. So dito muna ako pahinga. So yun guys, hindi kaya sila yung kumukuha sa dalawang bata na nawawala. So sabi kasi ng magulang nila, bigla lang daw silang nawala doon sa ilog. Doon sa maliit na ilog. Doon sa pinupuntahan ko kanina. Kaya lang doon sa dulo, meron akong nakita. Hindi ko na na-video kasi tumatakbo na ako kasi nakita nila ako. Tsaka nandito na ako sa bundok. So doon sa baba. Doon sa baba yung kuta nila. So pagkatapos nito ay tatakbo naman ako. Sana hindi nila ako mahuli. Baka isa ako sa mabiktima nila. Marami silang bihag, mga idol. At saka mga idol, meron din akong nakita doon. Hindi ko lang nakuha sa video. Hindi malinaw yung pagkaka-video ko. Siguro parang bangkay na yun na dinala nila. Ewan ko lang kung anong ginawa nila doon. Kakainin siguro nila yun. Kasi parang binabalatan nila doon sa kanilang kuta, nakita ko. Sana makaligtas tayo, no? So yun guys, kaya na ang kumukontak doon kina Idol Dongs. So andito ako sa bundok. Itong bundok na to ay dito sa Pagubon. Bundok ng Pagubon. Doon sa ilog ng Pagubon, nandun sila, yung kuta nila. Pakisabi nila Idol Dongs na nandito ako, baka hindi ako makauwi. Wala kasi akong load na ano, wala akong load pang tawag sa kanila. At saka maingay din pagtatawag ako. So yun guys, hanggang dito muna tong video na to. Baka makita nila ako.